Hi, Nimfa! Ilang oras na lang, Nimfa. New Year na. Nasaan ka na ba? Kanina pa kita hinihintay, Nimfa. Pwede bang magmadali ka na? Kasi sabi mo, pupunta ka rito ngayon, dito ka magsiselebrate ng bagong taon. Nimfa, halika na. Magpapaputok tayo, di ba? Bumili na ako ng mga paputok. Mayroon akong kwitis, di bawang, mayroon akong thunder. Mamimili ka lang kung anong gusto mong paputokin natin. Gusto mo ba yung maingay na putukan o yung tama lamang, yung tinatawag na silent putukan? Mamimili ka lang, Nimfa. Eh, nasaan ka na ba? O T W ka na ba papunta rito sa akin, sa bahay, Nimfa? Halika na. Marami akong niluto rito mga pagkain, oh. Nag-iisa lang ako rito ngayon, Nimfa. Huwag mo naman akong baliwalain na mag-celebrate lang ng New Year na mag-isa lang. Kailangan ko ng kasama. Nangako ka pa naman sa akin. Nag-chat ako sa'yo. Tinawagan pa kita kanina. Ang ganda-ganda ng usapan natin, Nimfa, na darating ka bago mag alas dose in punto ng gabi dito sa bahay para i-celebrate nating dalawa yung New Year. Kaya halika na. Ang sarap magpaputok, di ba? Noong nakaraan nga, nagpaputok din tayo. Halos ilang oras din yun bago sumapit yung pinaka bagong taon. Sabay-sabay nating isinagawa yung pagpapaputok ng mga paputok na binili natin dun sa Bocaue. Ngayon hindi na ako nakabili ng Nimfa. Hindi ko na sinadyang pumunta ng Bocaue. Kaya dito na lang sa may banda labasan ako bumili ng mga papaputokin natin. Pero Nimfa, bukod sa mga paputok na yan, alam mo ba kung anong mas namimiss natin, mas namimiss kong gawin yung ginagawa natin dati? Alam mo ba yun, Nimfa? Halika na, Nimfa. Parang awa mo na. Samahan mo ako ngayong New Year sa pagsiselectrate ng New Year na to na minsan lang dumaan sa isang taon. Isang beses lang naman natin gagawin yun, Nimfa. Huwag mo naman sana akong pangulilahin. Halika na. Di naman traffic ah. Napakalapit lang ng bahay niyo. Andiyan ka lang sa may bandang Bulacan. Tapos dito sa akin, Quezon City lang. O, baka gusto mong sunduin pa kita o kaya mag-grab taxi ka na lang o mag-joyride ka na lang. Ako nang bahala. Mag-angkas ka.
Libre na kita, pumamasahihan na kita papunta rito. Basta dumating ka lang. Kahit gumastos pa ako ng milyones o kaya daan-daan libo, makasama ka lamang ngayong bagong taon, Nimfa. Nangako ka. Huwag mo naman akong, huwag mo naman akong tiisin. Huwag mo namang uh, biguin yung pangako mo na darating ka. Nakakalungkot pag wala ka, Nimfa. Ang dami ko nang inihanda. Meron tayong iinumin dito. May red wine para sa'yo. Sa akin naman, tequila. Oh, kasi di ba hindi ka umiinom ng tequila? So, ang gusto mo talaga red wine. Kaya binilhan kita. Kaya naman, Nimfa, sana naman, please, dumating ka na bago mag alas dose ng gabi. Magpapaputok na tayo. Magdala ka rin ng iba pang paputok kung meron kang madadala. At ang pinakahihintay, pinakahihintay at pinakaasam ko, magpapaputok tayo nang hindi nila naririnig, Nimfa.